Kamusta po kayong lahat? Oh, meron po akong very special guest ngayon dito sa ating channel. Eh, ako po, ah, napapanood ko po siya ah, sa Congress, tapos nung nag-file po nung ah, ah, candidacy, nakasabay ko pa at ah, siya yung unang-unang nag-file for senator nung ah, nakaraang October one. At ngayon makakausap po natin, ah, Sen Wilbert Lee. Kamusta po?
Kumusta? Kumusta?
Manoy, kamusta po?
Ay, Mark, magandang ah, araw sa iyo.
<laughs> Ayun po. Finally, finally naka na-invite ko na kayo dito sa ating vlog. Um, ah, tanong ko lang po, ah, marami pong gusto lang makaalam. Ah, ngayon po, you're an incumbent ah, congressman at nakita po natin yung mga pinaglalaban yung mga advokasya sa Kongreso. What made you decide to run for a higher office ah, bilang senador?
Well, una sa lahat, alam mo naman, Mark, di ba, yung ating pong uh, pinaglalaban, no, itong libreng gamot, libreng pagpapagamot. No? Ang akin lang pakiramdam at paniwala, mas marami tayong magagawa, no, pag tayo po ay nasa Senado. No? Ah, para sa kaalaman ng lahat, meron po tayong one hundred fifty-five na mga bills na pass on third reading sa Congress.
Ah,
No? Pero lahat nakabitin, nakapending sa Senado. So ito po yung gusto nating sundan, no? Gusto nating ayusin. Kasi nangyayari ngayon, kapag naipasa mo sa, sa Kongreso, inakyat mo sa Senado, kapag wala kang kakampi o walang sasalo doon, walang nangyayari. Napepending, no? Ngayon, kabaliktaran, kapag naipasa mo sa Senado, tapos ibinaba sa Kongreso, more often than not, ina-adapt na lang yung version doon sa, sa Senado.
yung Senado.
So, mabilis, no? Mabilis. So, walang kwenta kahit marami kang maipasa sa Kongreso, kung wala naman sa Senado, wala rin mangyayari.
Ano pong mga sample ng mga ah,
Ang dami po nating uh, nai, naipasa na doon, no? Actually, <laughs> hindi ko maisa-isa, pero napakarami nating mga uh, nakapending, no?
ah,
Halimbawa, yun pong atin pong uh, uh, sa, sa, pag, sa agriculture, no? Yung pong ating Post-Harvest Support Facility Act, no? Yung mga ganon, no? Yung mga atin pong mga sinusulong talaga doon, no? Yun pong uh, na, nakita ko rin, no? Kung paano na yung makipag uh, laban, no? Ayokong gamitin sana yung word na <laughs> o debate, makipagdebate, no?
<laughs> oo.
Pagdating doon sa Senado, no? Minsan kasi, ang, ang nangyayari kasi, ewan ko kung pwede ko sabihin to, no? Madalas ang nangyayari, ang nasusunod kung ano yung gusto ng sa Senado.
Senado.
Oo.
Oo.
Maski mas okay yung version dito sa Kongreso, ang nasusunod kung ano yung nasa Senado.
Kongreso.
So, ganun po ang nangyayari.
Kaya, kumbaga, kay- kayo na ah, kayo na mismo ang ano para pagdating niyo sa Senado, kayo na ang magpa-facilitate lahat ng mga batas na gusto niyo maipasa. Opo.
Well, isa yon kasi para sa akin, labintatlo lang ang kailangan mong kausapin na senador doon, no? Pag meron kang gustong ipasang batas, no, dito sa Kongreso kasi mahigit dalawang daan ang kailangan mong kumbinsin para ito po ay maipasa, no?
Batas, oo.
Pag naipasa mo naman at wala sa Senado ang gusto sumalo, mabibinbin din.
Senado, mabibinbin din, ah.
Wala rin mangyayari, no? Kaya yun po yung atin pong talagang uh, pinaglalaban din.
Yun. Yu yun ang di masyadong naintindihan ng mga kababayan natin kung gaano kahirap magpasa ng isang batas. Kahit ang ganda na nung mga batas na sinusulong ni ni Cong Wilbert. Um, ito po, ah, nung filing po, kayo po ay nag-file under Aksyon Demokratiko. Of course, ah, malapit sa puso po natin yan. Yan ang partido ni Yorme Isko Moreno. Ah, matanong ko lang po, ba, why did you choose na sumama po sa Aksyon?
Well, una sa lahat, no, nung tiningnan po natin, no, pwera sa ito po ay tinatag ng uh, fellow Bicolano, no, kapwa ko Bicolano, si the late Senator Raul Roco, no.
Mhm, tama.
Nung tiningnan po natin, uh, align po ito sa pinaglalaban natin, no? At nung nalaman ko pa nga na si Yorme ang, uh, ang kasalukuyang uh, presidente at namumuno dyan, nakita naman natin kung paano si Yorme talagang uh, paano niya asikasuhin yung ating pong mga, uh, lalo na yung mga nandun sa, med, sa dulo, no?
Oh, presidente.
Yung pong ano, yung dulo, no?
Mm.
Eh, yun po yung malapit po sa atin talaga, no? Kung kaya tayo nasa gobyerno, ang gusto nating lahat, eh kung paano natin mapaangat, no, yung ating mga kababayan na nandun sa, sa ilalim, no?
Yung mga pinakamahirap nating kababayan, no?
So nakita naman natin kung anong mga ginagawa ni Yorme. Kaya doon po tayo sumama, doon po tayo talaga pumasok, no?
Mm. And of course, ano, yun, ah, kasama nga doon, dalawa, dalawa kayong senatorial ng Aksyon. One is, ah, Doc Willie Ong.
Yes.
Tama po, no? Ah, ang ganda kasi pareho kayong, ah, lumalaban para sa healthcare, lumalaban para sa libreng gamot at libreng pagpapagamot. So, ma-, ma-, matanong ko lang po, yun dun sa inyong sinusulong na yun na advokasya, ah, paano po ba ang iniisip nyong, ah, plano doon? Paano, paano mag, ah, mapaparami yung libreng gamot? At, ah, kasi ako po, sa, sa totoo lang, sa pag-ikot ko, pagpunta ko sa mga barangay at mga bayan-bayan, yun po kadalasan ang problema. Ni-, na makikita mo mahaba yung pila, ah, humihingi ng request para kay Gob, para kay Mayor, na parati pong sa kalusugan po yung <clears throat> problema. Paano po ang, ah, iniisip niyong plano para dyan?
Well, una sa lahat, Mark, ano, ang gusto kong ipaalam sa lahat, meron po tayong Universal Healthcare Law. Doon sa Universal Healthcare Law, karapatan ng bawat isang Pilipino na magkaroon ng access, no? Pag wala kang pera, dinala ka sa ospital, wala kang panggastos, libre yan. Sagot dapat ng gobyerno. Kaya meron tayong tinatawag na zero billing. Pero ano nangyayari? Hindi po ito nangyayari. Anong nangyayari? Gaya ng sabi mo, mahabang pila.
<coughs> Bakit kailangan may nagmamakaawa? Ba't kailangan nagmamakaawa yung bawat isa? Ba't kailangan nagmamakaawa yung Pilipino? Eh kung karapatan ko na yan, bakit ko kailangan magmakaawa? Bakit ko kailangan makiusap sa kung kanino-kaninong politiko? Di ba? Bakit kailangan kong umikot, makiusap kay kung sino man yan, para lang ako tulungan? Para bang namamalimos?
Namamalimos po.
Okay? Eh, karapatan na yan. Yan yung pinaglalaban natin. Ang gusto natin, wala ni isang Pilipino, paglabas ng bahay tuwing umaga, may takot, may pangamba. Kailangan wala siyang takot, walang pangamba na kung may mangyari man, may magkasakit, eh meron siyang pupuntahan. Pagdating niya sa ospital, wala siyang iisipin pamba, pang, wala siyang iisipin na gastos, dahil libre na ito, sagot na ito ng gobyerno. At ito nga sinimulan natin. Nung nakita ko kasi sa pag-iikot ko, nagsimula yan nung nag-iikot ako eh. Isipin mo, Mark, napakarami kong nakita, mga kababayan natin, mga magsasaka, abusado sa katawan. Pumunta ako ng ngayong buwan, pagbalik ko, isang buwan lang nakararaan, wala na. Biglang, ano nangyari? Namatay na pala. Bakit? Kasi matagal na ho siyang may dinaramdam, may iniinda. Hindi ho nagpapa-hospital kasi wala po kaming pambayad, panggastos.
Hindi na paggastos.
Yung konting naiipon namin sa isang iglap, mauubos. Kailangan pang ibenta yung ari-arian, yung kalabaw, yung sinasaka, isasanla. So, ganun nangyari. So, doon ko nakita na, bakit ganun? Meron pa akong nakikita, nakaratay lang sa bahay. Nasaan yung misis mo? Andun sa bahay. Anong nang ginagawa? Wala, nakahiga lang. Bakit? Meron pong sakit. Anong sakit? Meron pong cancer. Oh, ba't hindi pinagagamot? Eh, wala ho kaming pambayad. So, anong ginagawa? Wala ho, umiinom na lang ng <clears throat> mga herbal-herbal.
Para sa sakit na lang, oh.
Oh, kung ano lang. Eh, nag-aantay na lang ng oras. Eh, bakit ganun? No, ang dami po kong nakikitang ganun. No, doon po nagsimula yan. Lahat ng sektor. No? Kaya sinimula natin ito nung twenty twenty-three. Tiningnan ko, inaral ko yung ano ba nangyayari. At doon ko nakita. At bago to, ko to in-expose, tayo po ang unang-unang nag-expose dito. Bago po, I mean, with all due respect to the other, yung mga ibang sumunod, tayo ang unang nag-expose dito. Nung nakita natin, oh, napakaraming pera pala dito sa PhilHealth. Ha? Akala natin noon, bago natin ito in-expose, akala natin lahat lugi. Nangungutang pa nga sila nung pandemic. Akala natin lugi. Ang dami palang pera. Ngayon, ang pera nila ngayon, nung September, nung twenty twenty-three, nung, nung ito ay in-expose ko, ang pera nilang nakadeposito, four hundred sixty-six billion.
Okay, no? Hmm.
Okay? Ngayon, five hundred four billion. More than half a trillion.
Nag-iipon lang ng pera, no? <laughs> Oo.
Nakadeposito. Eh, hindi to katanggap-tanggap. Bakit? Habang ang mga tong pera ay nakadeposito, ang dami nating kababayan namamatay. Dahil ayaw nga magpadala sa ospital. Eh, bakit nila dinedeposito to? Sila ba ay state investment company o health insurance provider?
Naman, mm.
Eh, kung investment ang tutok nila, di sana Filinvest tawag sa kanila, hindi PhilHealth, di ba?
<laughs> Hindi PhilHealth, opo.
O. Eh, hindi yun. Ang mandato nila is to give, to provide access to free medical care. So, so doon natin ito sinimulan. Kaya, ang sabi ko doon, kailangan itong mga perang ito gamitin sa pagpapalawak ng benepisyo. Ano po itong ibig sabihin ng pagpapalawak? Yung pong kapag ikaw ay na hospital, yung ibinabawas na ng PhilHealth sa gastusin mo, dapat lakihan ito.
Ah, na, paano din po nangyari yung ano, kasi yung nag-viral nga noon, yung may agawan ng mic ba? Anong, anong nangyari ho ba doon para sa mga hindi nakakaalam?
Well, ganyan yan. So, sinabi ko, dapat lawakan. So, that was September twenty twenty-three. After one year, nung last year, September twenty twenty-four, tiningnan ko, napakabagal ng pagtaas, ng pagpapalawak. No? Bagamat, nagawa natin maging libre yung dialysis. No? From two thousand six hundred, nagawa natin siya muna maging four four, tapos naging six thousand three hundred fifty. Libre na talaga. Lahat, wala nang babayaran. Yung uh, breast cancer, napataas natin from one hundred thousand to one point four million. Yung ischemic stroke, naging ninety thousand. Marami na po tayong napataas din. Pero, nine thousand plus itong mga sakit na to. nine thousand plus yung case rate. Eh hanggang kailan po tayo mag-aantay bago itaas? Kaya nung panahon na yon, sinabi ko, itaas muna ng thirty percent across the board.
Across the board, oo.
So nakuha natin yon, February fourteen na itaas. Pero kulang pa rin kasi twelve years na hindi po ina-adjust ito. Okay? twelve years. Kung titingnan mo, twelve years ago, halimbawa, ang isang sakit, kung ang halaga niyan ay isang libo, ang minabawas ng PhilHealth ay four hundred. Ngayon, yung sakit na yan, baka three thousand pesos na ang halaga niyan. Ang binabawas, four hundred pa rin.
four hundred pa rin.
No? Kaya kahit itaas mo ng thirty percent, kulang pa rin, maliit pa rin. Okay? Kaya sinabi ko, kailangan itaas uli. Eh, napakabagal. Hindi po nangyayari. Kaya yung ngayon taon, hindi na ako pumayag na salita lang. Dinifer natin yung budget doon sa, sa plenary. Sabi ko, hindi ko ito ipapa-approve Tatlong beses mo natin ito na-defer. Hindi ko ito ipapa-approve hanggang hindi nyo ako binibigyan ng malinaw na commitment na pirmado ng Department of Health Secretary at pirmado ng PhilHealth President. So, nagkaroon tayo nito, nilagay natin lahat. Mamaya, pag-usapan natin kung anong laman nito. Nakalagay lahat dito sa dokumentong ito. Ito ngayon ang, ang, ang problema, no? Ang issue. Itong dokumentong ito, nakuha natin. Gusto ko ito i-record sa plenaryo. Kasi commitment ito ng taong bayan, sa taong bayan eh.
Opo.
Hindi naman ito commitment sa akin. Commitment ito sa taong bayan. Di ba? Ngayon, dito ngayon nagkaroon ng konting uh, uh, problema. Kasi yung ibang kasamahan natin, ayaw akong pagsalitain. Ayaw na akong ipa-record doon. No?
Nakukulitan na sa inyo.
Ah, hindi siya nakukulitan eh.
<laughs> Oo.
Hindi ko rin maintindihan kung bakit ayaw.
Okey, oo.
No? Baka iniisip nila, i-defer natin.
Ah, pera naman, oh.
I-defer ko talaga kapag hindi binigay.
Oo.
No? So dito po nagkaroon ng agawan. No? Nagulat na lang ako na biglang tineterminate na. Eh hindi po pwede yun. No? Kasi sa rules po sa Kongreso, uh, rules uh, Section thirteen, Rules ninety-five, kapag may gusto pang magsalita, hindi pwedeng i-terminate unless pagbotohan.
Pigilan, oo.
Okay. So yun po yung malinaw doon. No? So, eh, wala na akong choice dahil itine-terminate, eh pag na-terminate yun, wala na.
Wala na.
Kundi mang-agaw ako ng, ng mikropono. Pero inuulit ko, Mark, ginagalang ko po ang karapatan ng bawat isang mambabatas doon. No? At lalong nirerespeto ko yung buong institusyon ng Kongreso. At wala rin po sa intensyon natin, yung sinasabi na nambuli daw ako ng, ng kasamahan or ng bastos, wala po sa intensyon natin. Dala po ito lahat ng atin pong yung bugso po ng damdamin na gusto natin, itong pinaglalaban natin, ay makuha natin.
Ah, yun pa yun pala yung buong ano nun. Um, ano pong <clears throat> kung sakali pong, ah, kayo ay ma-elect sa Senado, anong mga changes po sa PhilHealth at sa ibang mga
Well, una sa lahat, no, ah, gusto kong banggitin muna dito sa commitment, no, yung dapat nadala ko pala yung yung ano, no, yung dokumento, no, meron kasi tayong dokumento, eh, no.
I-ano, i ilalagay i-edit na lang po natin dito. Opo, ilalagay lang natin, oo.
Ah, yung dokumento na yon. Doon sa commitment kasi malinaw doon. Una, hiningi ko doon, ano yung plano ng D O H para tuluyang mapababa yung uh, out of pocket, yung ginagastos ng mga Pilipino. Bakit laging walang gamot? Isa pa yon.
Kapag pumunta ka sa ospital,
Kulang-kulang gamot.
kadalasan, sasabihin sa'yo, ay, kailangan mo bumili sa labas ng gamot na nireseta ni doktor. Bakit ganun? Samantalang last year, twenty-seven billion yung budget na pambili ng gamot. This year, forty-four billion sa D O H. Bakit ganun? Tapos maririnig natin sa, sa news, eh, may eleven billion tayong gamot na nag-expire sa mga bodega ng D O H. So, so ito, kailangan ibigay sa atin ng D O H kung ano ang plano nila dyan. No? Pero habang hinihintay yan, meron tayong uh, final na ito, isa ito, yung Free Medicine Voucher Act na, na kung sa pagkakataon na walang gamot sa hospital, ang hospital kailangan mag-issue ng guarantee letter sa pasyente na itong guarantee letter magagamit pambili ng gamot sa mga pribadong drugstore sa labas. At itong guarantee letter na to magagamit ng drugstore pambayad sa uh, mga buwis na kailangan nilang bayaran. No? So yan yung...
Ah, doon doon iya-ano, ipapasok.
Oh.
Oh.
Pero dito tayo sa benepisyo na ng PhilHealth. Ano po nangyari? Pagpasok na ng taon, nagkaroon po ng additional fifty percent increase sa mga deduction. So ibig sabihin, kung dati nababawas sa'yo ay ten thousand, kasama na yung thirty percent na naunang increase, ngayon magiging fifteen thousand na. Yung pagpapagawa ng salamin, libre na rin po yan. Yun po nga, pag nagkaroon ka ng cancer, nagpagamot ka, chemotherapy, radiation, up to eighty percent ang sasagutin ng PhilHealth.
Ano, PhilHealth.
Yung pagpapaopera sa puso, kung nakita mo yung example ko dati doon, five hundred twenty or five hundred seventy thousand yung ginastos, magpapaopera sa puso, ang binawas ng PhilHealth ay thirty-nine thousand lang. Ngayon, ang mababawas ay almost four hundred fifty thousand na.
Laki, laki.
Kung ikaw ay senior citizen, halos libre na kasi may twenty percent discount ka pa.
Count ka pa.
At higit sa lahat, ito pong mga M R I, P E T scan, C T scan, ito pong mga diagnostic test na ginagamit sa pagtukoy ng iba't ibang klaseng sakit, ay libre na rin. Alam niyo, napakamahal po nito. No? Kung pumunta ka sa mga hospital, kailangan mo mag-ipon para lang magpa-M R I. By the time bumalik ka, malala na yung sakit mo dahil mahal. So ito, libre na po ito ngayon.
Galing, yun pala yung mga na, ano na, oh.
Oh. At marami pang iba. At isa pa doon, sabi ko, useless ito pong mga tinagawa natin pagtaas. Kung pagdating mo naman sa hospital, eh wala nang mga makina. Oh. Kaya ito po ay nilagay rin natin doon sa commitment letter. Ngayong taon, may thirty-five billion na budget pambili ng mga makina. Hiningi po natin sa D O H, anong plano ninyo? Kailan nyo bibili nito? Katulad nung P E T scan. Buong Metro Manila, N K T I lang ang meron.
Doon lang po ang meron. Oo.
Yung U P P G H, nung August lang nagkaroon. So imaginein mo, buong Metro Manila, dalawa lang.
Doon, dalawa lang.
Eh, ang pag dumating ka ron, may schedule, hingi ka schedule, buwan ang inaabot. Eh, by the time matingnan ka, malala na.
Wala na. Baka too late na, oo.
Eh, ang cancer, ng mga ganyan, sakit, hindi po nakakapag-intayan. So, yan yung ilan.
So, so yun po, kumbaga, gusto nyo da- madagdagan, madagdagan yung bilang ng ospital na lahat ng government hospitals merong may makina.
Lahat. Okay. Ngayon, dapat may makina. Nakakalungkot dito sa atin, sa ibang bansa, kung ano ang pinakabago, yun ang meron sa pampublikong hospital. Kung dito sa atin, kung ano yung obsolete, yun ang binibili. Yun ang nakakalungkot, di ba?
Magkano po ba yung isang bagong P E T scan, for example?
Iba-iba, iba-iba.
Oh.
Mga millions yan, hundred millions.
hundred millions isang ano.
O, mga ganon. So, iba-iba ang halaga niya, no? So, pero ang gusto natin, kailangan, ang universal healthcare kasi, hindi po ito PhilHealth lang. At ito nga po, yung tanong mo sa akin, anong gagawin ko sa Senado?
Nado.
Ang una-una ko pong gagawin ay amendment of the Universal Healthcare Law. Okay. Actually, ngayong araw, meron po ito pong pinasa natin sa Kongreso, pinag-uusapan sa A P R O ngayon, no? Kasi automatic referral sa A P R O. Nakapasa na sa Committee on Health yung amendment to the Universal Healthcare Law, no? Nakalagay doon yung mga gusto nating amendment, no? Meron din po doon isang uh, provision akong naisingit na tungkol naman ito sa mga hospital, no? Pwede natin itong i-discuss mamaya. Pero gaya na sinasabi ko nga sa'yo, Mark, tingin ko ito ay lulusot ngayon sa Kongreso, itong amendment to the Universal Healthcare Law. Pero ang tingin ko, ito ay mabibitin na naman sa Senado.
Mabibinbin na naman sa Senado. Yun ang problema, eh, no?
Okay? Hindi na naman ito aabot, lalo na ngayon, campaign season na.
Campaign na, no? Hindi na
Oh. So, pag ito hindi lumusot sa Senado, lahat po ng ito, pagpasok ng next Congress, twentieth Congress, back to zero lahat. So, wala na. Kailangan i-refile mo, kailangan pag-usapan na naman uli. Kung may bagong congressman na kasama doon at meron siyang gustong idagdag, idadagdag. So, wala na naman mangyayari. Kaysa sana naipasa na, kung may kakulangan man, di iba uli. At least, yung mga ibang gusto nating maipatupad, maipatupad na.
tupad-tupad na, no?
Oh. So, so ganun po ang nangyayari.
Kesa
Kaya ako, pag tayo ay sinuwerte, itong mga sinimula natin, sisiguraduhin natin ito sa Kongreso, as sa Senado. Ang una natin gagawin doon, Amendment of the Universal Healthcare Law.
universal healthcare.
At napakarami po doon ang gusto nating ilagay.
Yung, yung po sa about sa mga gamot, uh, paano ba natin mapapababa yung pong presyo ng gamot dito po sa atin para mas ma-afford po ng mga
Isa pa to, meron po tayong final at alam ko ito yung lumusot na, yung pong V A T exemption ng mga gamot, lalo na po yung mga maintenance medicine, lalo na yung mga patungkol sa sakit sa puso. No? Isa po ito na paraan para bumaba yung Yung ating gamot, no? Yung maging V A T exempt. No? Kasi kailangan po natin itong gawin dahil isa po yan, no, sa napakalaking kinakain na gastusin sa pang-araw-araw ng ating mga kababayan. No? May nakikita ako, yung isang tableta, hinahati ng apat. No? Apat! Para lang makatipid.
Tipid.
Oo. Eh, bakit gano'n na nangyayari? No? So, isa po yan na gusto natin pong gawin.
Ang dami palang kailangan ayusin, no? Ah, <clears throat> sa gamot. Tapos, eh, yung po sa ano din po eh, sa kakulangan din sa mga hospital sa, sa mga probinsya. Marami pong probinsya din yata ang ano.
Well, isa pa to, no, yung hospital. No? Nalaman ko last, last hearing, ito lang, nung nakaraang linggo, kaya po ako ay nag-file kaagad ng isang uh, uh, bill, no, tungkol dito. Nalaman ko na napakaraming hospital blacklisted, hindi makapag, uh, serbisyo sa mga PhilHealth members. Bakit nangyayari? Blacklisted pala dahil uh, meron mga overpayment, double payment. Okay. Pero hindi kasalanan ng hospital. Ba't nagka-double payment? Nung nagko-computerize po yung PhilHealth, nag-submit ng, ng manual na dokumento, in-encode sa computer, na doble yung bayad. two thousand six hundred yung halaga, ang penalty three hundred thousand. May kaso pa ng fraud.
Oo.
Eh sabi ko, hindi naman gagawa ng fraud ang hospital sa halagang two thousand six hundred. Diba? Bakit hindi natin tingnan lahat ng ito, bigyan ng amnesty, tanggalin ang kaso, ibalik sa sistema yung mga hospital na to. Kasi pag naibalik ito, ang laki ng bed capacity na madadagdag. Eh, ang mga hospital kasi, ayaw din nila kasi na sa tagal magbayad daw ng PhilHealth, parang sa kanila, okay lang na hindi tayo nang tumatanggap ng PhilHealth.
Tumatanggap ng ano, PhilHealth.
At least cash natin nakukuha. So, hindi pwedeng ganon. Kaya ako, pinababalik ko, bigyan natin ng amnesty mga to. At isa pang nalaman, marami.
Marami po ba? Maraming ospital yung gano'n na ano?
Ang dami, all over the Philippines. Kaya nga, uh, nakipagpulong ako sa Philippine Hospital Association at nalaman ko may isang problema pa, yung denied claims. Last year, umabot ng four billion. From twenty eighteen to twenty twenty-three, umabot ito ng more than fifty billion, fifty-three billion. Ano itong mga denied claims na to? Denied claims <clears throat> dahil sa late submission. sixty days kasi, within sixty days, ang hospital kailangan mag-reimburse. Kung hindi mo ma-reimburse dahil sa dami ng dokumento, dami ng ginagawa mo, o nag-absent yung gumagawa, automatic denied claims. Eh, syempre, pag dininay mo yung claim, lugi ng hospital.
Lugi na ng ospital yun. Oo.
Eh, sino pang gustong mag, ano ng PhilHealth? Parang, ay, hindi na lang tayo magtanggap kaysa yung hindi natin na, di, na nakukuha yung bayad. Eh, ang mga to, talagang ibinawas to sa mga pasyente. So, kaya sinabi ko dun sa final ko, Kasama na yung mga doctors na may penalty, may, may kaso, lahat bigyan ng amnesty.
Na
At itong mga denied claims, pati yung mga professional fee ng doctors, na late na isubmit, kasi alam mo, ako, isang doktor, isang secretary ko lang, eh ang doktor, minsan yung isang secretary, tatlong doktor yung hawak.
Hawak ko.
Diba? Kung share sa clinic, eh kung delayed na i- <laughs> nagawa yung reimbursement, then then di-deny. So, syempre, ang doktor, ayoko na lang. So, sabi ko, lahat ng to, tingnan, yung lahat ng denied claims due to late submission, bayaran. Para maibalik sa sistema itong mga doktor na ito, pati itong mga hospital na to.
Oh, hospital.
Kasi ang universal healthcare, Mark, hindi lang PhilHealth yan. Kasama dyan ang availability ng gamot, ang medical equipments, no? Modern, new medical equipments. Pagkakaroon ng sapat, enough bed capacity sa mga hospital. No? At doktor, kasama po yan. Kailangan may doktor. Bakit ang mga magagaling nating doktor wala sa pampublikong hospital? At worst, pati sa private, wala, nasa abroad. So, yan, yan kailangan kabu kabuuan yan.
No, masolve po lahat. Holistic po dapat yung approach pagdating po sa healthcare.
Ka, ka, yes, oo, kailangan tingnan yung ganyan.
Na, yun pala ang ano. Eh, ang dami ko pong ano, natutunan na ganun. Ah, kung paano may isosolve itong at paano ma-implement ng maayos itong universal healthcare ah, law po natin. Kaya.